Good afternoon sa inyong lahat mga idol. Home service po tayo. Ito po ay Rusi, binaklas na po nila kasi hindi po nila mapalabas daw po yung kuryente. Bago po yung battery mga idol, umaandar naman siya pag kinikickstart. Pero pag ginususi ay hindi lumalabas yung power po doon po sa neutral indicator. Check natin yung battery. Maganda, maganda may kuryente kasi bago naman mga idol. Ayan, check natin yung positive dito sa harapan kung meron po dyang lumalabas na kuryente. Ayan, yung red wire po na galing po ng battery, check natin yan. At dito matutumbok kagad natin kung may problema yung wiring o hindi. Yon. So, walang kuryente mga idol. Ayan, no, tinusok na po ng ating idol na si Ralph Milk. Yung kulay red at hindi umilaw. So, matic, ito yung may saralin yan. Fuse. Ayan. Okay, so tester natin to. Papakita natin sa inyo na fuse yung may problema. Kaya ayaw umakyat ng kuryente sa taas. Yon, may light sa kabila. Yon, wala, hindi umilaw yung ating test light. Alright, so ito yung problema. Ayan. Okay. So, re-rekta lang naman muna natin to. Pero bago natin to i-rekta, papakiramdaman natin kung iinit. No? Pero kung wala, pwede muna i-rekta para matest lang natin kung ano yung iba pang problema. Yon. So, hindi naman nag-spark, walang init na naganap. So, check na natin dito. Ayun, no, umiilaw na pati yung kanilang indicator po ng neutral. Umiilaw na mga idol. Ayun. So, sa idol natin na nagpa-home service, ay maraming maraming salamat po sa binigay mong tip sa atin, no? Kahit na uh, napakadali lang ng problema ng uh, motor mo, napakadali lang natin na solusyonan, ay binigyan mo pa rin kami ng magandang bigayan mga idol. So, salamat sa iyo mga, mga idol. Ayun. So, sa mga gusto magpa-home service dyan, mag-comment lang po kayo dyan mga idol. Ayan, no? At willing po kaming magpunta, lalong-lalo na kung malapit ka lang dito sa ating pwesto. Ayan, alright. So, ganito lang muna yung video natin mga idol. Yon, lagi nyo pong tatandaan na sa pagwa-wiring ay napakahalaga po ng basic, no? Sa simpleng basic na pag uh, troubleshoot ay malalaman natin yung uh, iba pang problema ng ating motor, no? Kasi sa basic nag-uumpisa lahat, no? Dapat alam natin yung basic na installation at basic na pagwa-wiring mga idol. Ayan, so ganito lang muna tayo. Peace out muna. Bye-bye. Ingat sa pagwa-wiring mga idol. Salamat po. Chok, chok, eh. Chok, eh.
Wala.
Tapos na.
Ano man yung wala na obvious.
Burutangan. Ato nga fuse ay ay sunlad to. Jumper.
Kay na-andar, sing panim na andar hin. Na-andar did eh.
Oo na, ano.
Hmm? Ay, sa dadi.
Kuha nito, ada mas ada man niya kuha naka.
Electrical tape kada.
Ano ito?
Ayusan. Panti pa na lakat. Finish na lang.
Baguhan ko na lang yung C B ay.
Kaya daan.
Oo, dali daan.
Kuha na lang niya pag malakat niya para may niya. Aray. Okay da.
Bago, pinamaguhan, no?
Baguhan pa pala nila.
Bago siya.
Ha?
Baguhan pa pala.
Dapat battery.
Wari pa. Wari pa nga.
Wari pa nga ni.
Wari pa nga mag ten seconds.
Wari pa nga namuta.
Ayan na.
Ayun na dayon. Bale, ano na ano na ko kano tumakuha na fuse.
Gih, kalas ko eh mo.
Ayos na lang.
Wala na jumper.
Wala ko.
Okay na.
Eh, titipan na lang ito.
Okay na.
Pwede na. Pwede na liwat.
Pwede na liwat.
Ayaw ah.
Aw, dire, dire. <laughs>
Trabaho.
Kanina pa niyo gininayad.
Oo, ano ito?
Oo. Ang pawaray ko ko na.
Waray gud gagawas ang kuryente.
Aray.
Waray lang ako sa kuryente.
Fernando, iya, ang kuryente lang ito mapag neutral ba?
Ang kuryente gud. Nakakatlang kontador. Ang fuse box baray iigbaw.
Aray mo.
Kaubos la.
Ay, sa tanan ito.
Telescope yan din, likod. Ito.
Ang T-Mix ano?
Hmm, parang T-Mix.
Alright.
Ako, iyo po na nakapula, iyo po na nakapula, iyo po.
Oh. At color rin eh.
Pula.
Red.
Pula. Adto. <laughs> Pula gyud pula.
Pula, pula kaya mo.
<laughs>